Niyo kung bakit po kayo nananawagan ng pag-resign kay Martin Romualdez.
Focus mo, i-focus mo.
Siguro kay Colonel Galang muna, sir, unahin na po natin.
I-focus mo. Yan. Tapos ilipat mo.
Kunin lang po namin yung reason po ninyo bakit po kayo nananawagan.
Colonel, tingnan mo kung sino sasagot tapos i-focus mo.
Um, magandang umaga sa lahat.
I-focus mo. I-focus mo tapos yung ulo.
Kasi po, kung mapapansin natin, unang-una, may problema po tayo sa pamunuan. Ngayon, sa sitwasyon po natin ngayon, lalo na sa House of Congress, ito pong ating Kongreso, nakikita po natin yung uh, kakulangan sa pagsiservisyo, sa tamang pagsiservisyo sa bayan. Yung pong trabaho na dapat na ginagawa sa Kongreso, na gumawa ng batas, mag-uh, rebiso, mag-amyenda ng batas, eh parang naisa-isang tabi po at nagko-concentrate po ngayon mostly sa politika. Yun po ang aking personal na dahilan kung bakit nandito po ako at ngayon po ay uh, pinanawagan ko po na siguro po panahon na rin na para kay uh, Speaker Romualdez na mag-step aside at pagbigyan po naman yung iba niyang kasama sa Kongreso para mamuno at maibalik po natin sa direksyon yung Kongreso, which is gumawa at uh, magrebisa o mag-amyenda ng batas. Kasi yun po ang pangunahing trabaho ng Kongreso, hindi po mamulitika.
Attorney Magdamo, sir, baka pwede ko magbigay ng pahayag.
Uh, yung saligang batas natin, pinagbabawal niya ang political dynasty. Ngayon, kitang-kita niyo na anong epekto kapag ang Pangulo at saka ang Speaker ay magpinsan. Isang example ng political dynasty. Ngayon, isa pang dahilan, si sa pagbalangkas ng mga appropriations bill o yung budget bill, desisyon yan ng over three hundred na representatives sa Congress.
Ba't ganito yung ano?
Uh, ngayon yata three hundred nineteen na.
Ha?
Dapat yung lahat na yan, yung mahigit three hundred na yan, nagbobotohan kung paano ginagawa ang ating budget.
Bakit? Anong gagawin dito?
Hindi pwede yung isang tao lang ang nagde-decide ng budget o dalawang tao lang. So, yan ang isang dahilan na kinakailangan uh, itong nakaupong speaker ngayon, eh dapat medyo, dapat ano, delikadesa naman. Uh, bum, uh, uh, step aside and give way to more deserving speakers.
Attorney Garcia, sir, kunin na namin lahat ng reaction niyo, sir, para
Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ako po ay nandito bilang uh, Senior Legal Advisor ng Citizen Crime Watch. Miyembro din po ako ng ANIM, yung Alyansang Nagkakaisang Mamamayan at ng National R O T C Alumni Association. Ang aking pong panawagan para mag-resign si Speaker Romualdez is kasi po uh, hanggang siya ang namumuno uh, sa Kamara, meron pong hindi, hindi mapananagot sa, sa batas dahil sa culpable violation ng ating Constitution. Galit po ako sa traidor sa Pilipino.
Dahil hindi po na marapat yung nangyaring ating pinalipad yung ating dating Pangulo. Katrayduran po ito sa Pilipinas, sa Pilipino dahil betrayal po yan eh. Ah, obligasyon po, duty ng Presidente to protect every every Filipino citizen wherever he may be found. Yung pong ating dating Pangulo nandito sa Pilipinas, nilipad natin, dineliver natin sa ibang bansa. Yan po ay violation ng kanyang duty to protect every Filipino wherever he may be. Yan po ay violation ng Constitution sa Equal Protection Clause, sa Due Process Clause ng ating saligang batas. Kailangan po managot ang Pangulo sa kanyang katrayduran sa Pilipino. Kaya hindi po mangyayari yan hanggang ang, ang, ang Speaker of the House ay yung kanyang pinsan na Speaker Romualdez. Magandang umaga po.
Magandang araw po sa ating lahat. Ah, sa hanay po ng ah, transport sector at lalo na po sa taxi, hindi po namin nadama na merong isang ah, speaker na umalalay sa sektor po ng transportasyon. Marami po kaming mga usapin na dapat na ilinaw tulad po nitong uh, EBIDA Law, ito pong modernization program, at ito pong ah, paglalagay nila ng mga, sa mga kalsada ng signage na danger, delikado, at ah, wala namang ginawang pagbabago o kaya pagsasaayos. At yung mga road rage na nangyayari o road.